Naisip nyo rin ba mga bossing kung ano ang mangyayari kapag pinagpag natin at hiniwalay natin kaagad ang mga craylings mula sa kanilang mommy crayfish? O paano naman kaya kung pagkatapos ma-hatch ng mommy crayfish ang kanyang mga craylings sa natural na paraan ay hiniwalay din natin agad ang kanilang mommy crayfish? Ano nga ba ang mas magandang gawin kapag meron tayong berried crayfish na malapit nang mag-hatch ng kanyang mga craylings?
Magandang buhay mga bossing! Kumusta kayo? Tayo, eto at ngayon lang uli nakagawa ng ating video dahil meron tayong super exciting at napakalaking proyekto na ginagawa para sa ating mga alagang crayfish. And syempre, hindi naman tayo papayag na hindi natin kayo maisasama sa napaka-exciting na part na yon mga bossing. Siguro sa susunod na video, finally, maipapakita na natin sa inyo yon. Syempre, exciting din ang video natin na to mga bossing dahil ngayon, malalaman natin kung alin nga ba sa dalawang method ng pag-hatch ng mga craylings ang mas maganda para sa ating mga alagang berried crayfish. Ang magpagpag nga ba tayo? O ang hintayin lang natin na mai-hatch ng natural na paraan ng ating mommy crayfish ang kanyang mga craylings? Kaya ginawa natin ito parehas para malaman natin ang sagot. Kaya simulan na natin agad mga bossing. Tara, let's go!
I-share natin sa inyo at update na rin mga bossing regarding sa isa nating breeder na female na nag-berried, and after almost 5 to 6 weeks mga bossing, eto na nga at finally may mga craylings na. Kung maaalala nyo, dito siya nakalagay sa isa nating aquarium and siya lang mag-isa dito since hiniwalay natin sa kanya yung isang male at yung isa pa nating female na breeder. May mga hiding spots tayo dyan na nakalagay mga bossing. Then after few weeks, naglagay na rin tayo ng mga hiding spots para naman sa kanyang magiging babies. And na-curious tayo at gusto din natin malaman kung paano nga ba ang magiging output kung magpagpag tayo, and at the same time, gawin din natin yung natural na paraan na hintayin na lang na i-hatch ng mother crayfish ang kanyang mga craylings. Nung nag-drop na ang mother crayfish ng kanyang mga craylings, sinadya nating hintayin na konti na lang ang kanyang nasa belly, and yun yung time na inilabas natin ang mother crayfish para makapag-perform tayo ng pagpag method doon sa natitira niya pang mga craylings na nasa kanyang belly. Para sa mga hindi pamilyar sa word na pagpag, ang pagpag mga bossing ay isang method kung saan mano-manong ihihiwalay ang mga craylings sa underbelly ng mommy crayfish. At pagkatapos ay ilalagay natin sila sa isang hiwalay na lalagyan o nursery tank. Ang method na ito ay ginagawa ng ibang mga bossing natin dyan na breeders na ayon sa kanila ay for lower mortality rate and safety ng mga craylings para sa potential na cannibalism ng mommy crayfish. At yun na nga mga bossing, pinagpag natin ang mga natira pang craylings sa underbelly ng mommy crayfish. Siguro nasa about 15 craylings pa sila nung nagpagpag tayo. And after ipagpag, hiniwalay natin ang mga craylings at inilagay sa isang maliit na aquarium.
Nilagyan ng aeration, hiding spots, at plants. Sa nagtatanong, binalik na din natin mga bossing ang mother crayfish at sinama na uli sa ating male breeder sa kanilang breeding tank after niyang mag-hatch at after natin siyang pinagpag. And ang nakakatuwa dito mga bossing, after nating maibalik ang ating mommy crayfish sa kanilang breeding tank after lang ng ilang araw, nagmolt agad siya. Dahilan kaya na isolate uli natin siya at ihiwalay uli sa ating male breeder dahil posibleng mabuli siya nito. Mas napaganda na rin dahil sa pag-isolate natin both sa male at female breeder natin, sa ganitong paraan, maikukondisyon natin sila para sa kanilang pag-breed uli at hopefully mag-buried siya uli by that time. And idagdag na rin natin sa ating update mga bossing na nag-prepare na rin tayo ng grow-out pond para sa ating mga craylings na kung saan gumawa uli tayo ng 3 layer slatted angle bar na mas mahaba, around 6 feet ito this time. Dahil soon, probably after 1 month, ay ililipat natin sila dito para mas malaki ang kanilang gagalawan at mas mabilis silang lumaki. Sa ngayon, meron tayong ilalagay sa first layer na dalawang malaking styro box at nakapag-order na rin tayo ng trapand na possible na ilagay natin sa second at third layer. I-update at ipapakita natin sa inyo soon ang mga yon mga bossing once na natapos na natin para makakuha kayo ng idea na pwede nyong magaya sa inyong mga room yard o backyard. Sa aquarium naman, kung saan naka-isolate before ang ating mother crayfish, hinayaan natin doon yung mga craylings na nai-hatch ng mommy crayfish sa natural na paraan. Nakakatuwa sila tingnan mga bossing, pero sa unang linggo, di natin talaga siya ma-appreciate dahil hindi mo talaga sila halos makikita. Una, dahil maliit pa sila sobra. And ikalawa, madami tayong nilagay na hiding spots at meron tayong substrate sa ating aquarium. Pero mga 5th to 7th days, matutuwa ka na talaga silang tingnan. And medyo challenging mga bossing dahil hindi natin sila talaga mabilang kung nasa ilang piraso na nga ba sila. Pero kung pagmamasdan mo sila, sadyang marami talaga sila. Siguro after 1 month and by the time na ililipat natin sila sa kanilang grow out tank, magiging very visible na talaga sila because of their size. Ang method ng natural na proseso ng pag-hatch ay tila maayos at excited din tayong makita kung paano sila mag-progress mga bossing. Fast forward tayo ng kaunti mga bossing. After almost 2 weeks, ang mga craylings sa natural na hatching method ay healthy naman at active. At mas makikita natin sila ngayon na dumarami araw-araw siguro dahil mas lumalaki na sila.
Happy din sila mga bossing sa pag-explore ng kanilang kapaligiran. Paminsan lang ay makikita natin silang nag-aaway, which is normal naman sa mga craylings mga bossing. Lalo na kapag pinapakain natin sila, since behavior nila ito para mapakita na mas agresibo sila sa kapwa nila mga craylings at para makakuha sila ng mas maraming share nila ng pagkain. Sa kabilang banda naman mga bossing, ang mga craylings mula sa pagpag method na ginawa natin ay nagkaroon tayo ng mortality. Kaya yung natira sa kanila ay sinama na natin sa aquarium kung saan nandun ang mga craylings natin na nai-hatch ng natural na paraan. Nakakapanghinayang pero mahalaga pa rin ma-explore natin ito at tandaan natin mga bossing na hindi naman lahat ng pamamaraan o method ay magkakaroon ng parehas na resulta. Patuloy pa rin nating minomonitor ang ating mga craylings mga bossing. At so far, thriving naman sila at mas aktibo sila lalo na pag pinapakain. Mas maliliit na sinking pellets ang pakain natin sa kanila mga bossing. Ang mga ginawa natin na ito mga bossing ay maaring hindi maging pareho sa kung anong pipiliin natin o gagawin na method sa panahon na mag-hatch na ng mga craylings ang ating mga berried crayfish. May mga ibang factors pa rin tayo na dapat makonsider kagaya ng water quality, tank size, hides, pagpapakain at individual na behavior ng ating mga alagang crayfish ang basihan ng pwedeng maging outcome. Hopefully mga bossing, makatulong ito sa ating mga crayfish breeder, lalo na sa mga bago pa lang nagsisimula at nagkaroon tayo ng idea sa kung anong method ang naisip nating mas makakatulong sa ating mga berried crayfish para mas mai-hatch nila ang kanilang mga craylings ng safe at mas mababang mortality rate para syempre everybody happy.
Isang bagay lang ang malinaw dito sa atin mga bossing, na ang pagbibigay ng extraordinary level of care sa ating mga berried crayfish ay maaaring makapagbigay sa atin ng magandang quality ng mga i-hatch nilang mga craylings. At para somehow, malesen din natin ang mortality rate. Kaya dapat nating ibigay ang the best and extraordinary care para sa ating mga berried crayfish at magkaroon ng mas mataas na antas ng kaalaman para sa tamang pangangalaga. Kaya eto mga bossing, yung bonus tips and ideas natin sa inyo. Huwag nating palampasin na hindi natin mapanood itong video na ito kung berried na rin ang crayfish mo. Click mo na agad ito mga bossing. Salamat and see you in the next video. Ciao!